Hello guys, this video guys, i-share ko na naman sa inyo ang panibago kong tips na panlinis sa inyong mga baga. So, hindi naman natin ano guys, masama kung susundin natin o susubukan natin itong mga home remedies na to kasi maganda rin ito sa atin guys minsan. So, minsan yung makainom ka ng inom ng mga gamot, nakakasira din sa ating mga internal organs. So, subukan din natin minsan ang mga home remedies na to. So, ayan guys, ito guys ay i-share ko na sa inyo ang ating panlinis ng baga. So, intro, pasok! So yan guys, ang gagawin ninyo, pagsama-samahin nyo lang ito at gawin yung juice. Ayan, konti lang ang ilagay nyong pinya guys. At ayan, ang damihan ninyo, pipino kasi maganda yan pang cleansing sa ating katawan also. And yan din, antibacterial ang ating bawang. At kung wala kayong kalamansi, optional lemon. Ayan, maganda yan guys, gawin nyo na.